Hello, at yeah, welcome back na naman sa panibagong video at ngayon ay maglalaro tayo ng Poppy Playtime, no? And by the way, my name is Saturn, so yeah, simulan na natin to. Play!
Hello. Hi.
Okay, chapter one, A Tight Squeeze. Okay, ex an, as an ex-employee of Playtime Corporation, you finally return to the factory many years after everybody within disappeared. Okay, si Huggy Wuggy ba to? Okay, new game tayo kasi wala pa naman akong nalalaro. At okay, may intro siya. Sige, may intro eh.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
You're about to see. Okay.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Poppy. Oh. Sino kalaban natin dito? Si Poppy, si Huggy.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Ay, pwede please skip yung intro. Wala na, ngayon ko na naalala.
Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime. So, chapter one pa lang to, no? And if matapos natin to ngayon, chapter two i-upload ko. Pero matatagalan ako sa pag-upload nito kasi wala pa yung, kakalipat ko lang ng device and yung files para dito. Or yung files para makapag-edit ako ng video is wala pa. <laughs> Wala pa kahit sound effects, wala guys, wala. Promise. So yeah, simulan na natin to. Which is ayun na nga, loading na. At parang kinakabahan ako. <laughs> Parang, parang ano ah, parang masama pa. Okay. Naka-low graphics lang ngayon kasi lag. <laughs> Medyo lag pa ako. Okay. We're in the office na. And there's a video tape here. The cassette tape, and put it here. Okay, what's that?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory.
Okay.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Eh, dati ako nagtatrabaho dito, trespassing.
We play this tape on loop whenever we close the factory for the day.
Yabugin kaya.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Tre Gusto mo babagin kita? <laughs> Ang giri siya eh. Okay, paano tayo papasok di? Ano to? Pass color, color pass.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
What? Pa paano? Motion what? Trigger? Wala nang authority.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Abandoned na. Look at that.
No spoilers.
Okay, ano meron dito?
So, you've got my warning. It's not too late to turn around.
Oh, what the, what the heck?
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Turn up. Kala ko may kung sino sa likod ko. Turn around daw eh. Well, uy, may look at train.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Wait, is this a code? Green, ano yan? Pink, yellow, green, pink, yellow, red. Green, pink, yellow, red. Green, pink, yellow, red. Okay, green, pink, yellow, red. I think code yun kasi nag, nag-outline or nag-highlight yung mga, yung train, no? So, green, pink, yellow, red.
Yun! Nice one. Okay, there's another cassette tape thingy here. Lagay natin to dito. Ano to? Ano to? Ano yun? Ano, ano yun? Playtime Corporation. Grab. Ah, grab pack. Grab pack. Ba't isa, parang isang kamay lang nakalagay dito? Ayun, parang, ay, isa, ayun, parang isa lang. Wala yung isa. Oh, isa lang ata. Hold both cannons. Okay. That was so British, dude. Pull trigger to fire. Pull again to retract. Okay, sige. Hold to grip onto. Okay, so i-hold siya para makapag, makakuha tayo ng ano, ng object. <laughs> Do not fire to. Yes, bakit mo? Oh my God, wait. What? Ba't mo naman nga gagawin yun? Wire conductive use for the... Okay. Okay, pwede siyang rewiring. May, may makikita tayo mga ganon. Thank you. Use your grab pack responsibly. Okay. What's the time? It's on. Play, playtime, playtime, playtime. Okay, there you go. Kunin natin to. Um, hello? Yay! I got the hand. Watch out! Oh, oh my God. Hold. Uy! <laughs> Pwede ako magdabog dito. Sige nga. Uh, wait lang, wait lang. Dito tayo. Yeah! Pang! <laughs> Ano to? Aww. Uy! <laughs> Nagis. Welcome. Ito ba si Huggy? Si Huggy to na. Okay. Ito ba? Pwede natin ano to? Cha! Cha! Uy! <laughs> Okay, paano tayo papa... Oh, okay. Auto-sneak siya. Sige. Okay, what do we do? Oh my God, ba't may ulo dyan? Ba't may ganun dyan? Ano to? Ah, okay. Oh, ganun pala yun. Para siyang biometric, no? Biometrics. Loading in progress. Tapos pagbukas ko dito, nandito si Huggy, no? Ba't tayo, ba't tayo magbukas? Ayun. Ba't nag-iba yung sound?
Baba Booey.
Oh my God, ang pangit ni Huggy. Wait lang, naka-low graphics kasi ako. <laughs> Ang pangit ni Huggy, naka-low graphics ako. Hindi na, hayaan nyo na, hayaan nyo na. <laughs> Hayaan nyo na. Kaysa mamatay ako pag hinabol ako, no? Hello? Huwag kang gagalaw, ha? Diyan ka lang. Galang ka lang dyan. Pero appear. Okay, ano to? What's this? Oh, kailangan ng isa pang kamay. Power. Okay, let's go here. Oh, nakalock siya. Ah, dito. Dito tayo. Oh! Hala. No. Paano tayo papasok ngayon yan? Watcha! Watcha! What?
Oh, uy. Ba't nagkasusi dito? What? Ginagawa mo ah? Anong ginagawa mo? Watcha! Ano ba yan? Di pa makuha? Uy, kunin mo yung susi. <laughs> Nice.
Gotcha, bitch.
Tas dito tayo. Oh, galing. Okay. Anong gagawin ko ngayon? Ano to? What's this? Oh, wait. Ito ba yung... Ah, ito ata yung kanina. Okay, so kuha tayo ng source ng power. Ah, ito? Ah, ito. Okay. Bang. Oh my God, grab, grabe naman yun. Binalibag yung... Okay, kunin natin to. Tapos, I think... Okay, tama, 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 tama. Tama lang, tama lang. Ok. Okay na yun? I think, oh. Bakit nawala si Huggy dyan? Bakit nawala yun? Oy. Lucio, ba't nawala yun? La. Lucio, bakit nawala yun? Huh. Make a friend. Make a friend, no? Pagtingin. Ano yun? The heck? Pwede ba dito na lang ako? May dumaan kasi dito kanina eh. Eh, uy. Ay, okay, ako pala yun. <laughs> Ako pala yun. Ha! Nanay mo. Ba't naman ganon? Walang ganyanan. So, grabe naman itong laro na to. Open the door. Watch out! Ah, bawal yun. Okay, what I... Okay, ano to? Pinto? Pin pinto ba to? Pinto ata to eh. Anong gagawin ko ngayon? Okay, may ano, pero wala akong makitang tape dito. Baka nandito sa mga ano, ano. Pwede bang i-hold to? Bawal? Bawal i-grab? Okay. Sige, akyat tayo sa taas. Pwede bang ito? Ayun, pwede. Nice one. Okay, so, oh, ano to? What? Oh, I need to collect, ano, yung ganun. Hindi ko alam tawag dyan eh. Basta kukolektahin ko yung, okay, ito. Nakita ko agad yung isa. Bam! Okay, kailangan pa natin ng tatlo. Ano to? Ah, ito yung ano, pinto lang pala siya dun sa kabila, no? Ang tanong, ano yung pinto dun? Teka, ba't parang nag-F P S drop ako? Wait nga.
three sixty ooga booga booga!
Mabagal na screen recording. Tsaka lang ako naglalag pag nag-screen record, okay? Kahit saang laro. Baka mag-Minecraft na ulit ako, guys. Okay, ito yung isa. Okay, isa na lang kailangan natin. Um, sa taas ng shelves, wala. Sa, wala para sa likod. Hmm. Baka namang wala dito. Wait, ano yun? What's that? Ay, hindi.
Where's the, ano? Where's the other one? Kahit nga muna tayo. Lagay natin yung dalawa. Hindi ko alam kung nasa yun yung ano eh. Hindi ko alam kung auto-sprint na to. I guess auto-sprint na ata to. Oh, isa na lang. Kulay green. Bakit nagsarado yan? Wala namang ganyanan, tol. Pagtingin ko nandito. Ah, ayun. Ayun, ayun. Bam. Okay, let's go. Balik na tayo. Nakuha agad natin. Nice one. Jump. Hiya. Watcha. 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 Eat healthy like Bron. Okay. Ano yan? Ay, yung red nating kamay, guys. Yung red nating hand. Uy. Ano yan? Give it to me. Give it to me. Ba't tumigil? Pwede ba akong tumalon? Uy, ano yan? Ano yan? Ano yan? Yay! May red hand na tayo. Wee! Teka lang, teka. Mali, mali, mali. Okay, blue. Red. Red. Red! Yan. Yeah! Pag, pag ano ko, nandiyan na siya, no? Wawa talaga. Ano yun? Parang may naglalakad, may narinig ako. Walang hagaran agad, ah. Kalma lang naman. <coughs> Saan ako? Ano to? Oh. What? Paano to? How do I supposed to... Oh, ito. Ay, oh! Oh, okay, okay, okay. So, ito, red. Red. Tapos, daan tayo dito. Okay. Tapos, bang. Be bang! Ano, ano na? Nice one! Bubukas ba to? Bubukas ata to. Anger. <laughs> Nawala hindi. Anger. Huh! Biglang gumalaw. Tapos biglang nandito si Huggy, no? Hindi ako ready sa jumpscare, promise. Kaya ang jumpscare, hindi ka ready, kaya, kaya ano nila. Uy! Uy, grabe, gagi ko na. Gulat ako, nagulat ako sa nasa gilid. <laughs> Eh, we, oh, ano to?
Make a friend, nineteen sixty. Oh, gagawa tayo ng laruan. Paano to? Kailangan natin ng power. Oh, sa taas. Okay, punta tayo sa taas. Let's go up. Let's go upstairs. Upstairs? Let's go upstairs. We're going upstairs, my friend. We're going upstairs. Okay, punta tayo dito. Okay, higitin natin to. Pang. Ang galing! Dalawang kamay na nga. Wala pa din tumama. O, yan oh. Ngayon, uh, di ko din alam gagawin ko. Pero, I guess, I... Teka nga. Teka, teka, teka. May testing ako. Wait lang. Sandali lang, kuya. Higitin natin to. Red. Bagang. Tapos, okay, doon nata sa kabila yun. Kasi yan lang naman nakalagay dyan. Ah, dito muna tayo. Tapos, idaan natin dito. Then, ganito. Tapos, ayun lang. Paano natin to ilalagay dun? Ayun. Ay, wait. Abot kaya to dun? Testing nga. Abot ba? Oh, okay. There you go. Sige, sige, sige. Ikot muna tayo dito. Tapos, lagay natin tong bridge. Tapos, kunin natin yung electricity. Wawire natin sa kabila. Tapos, baba tayo. Gawa tayo laruan. Okay. I press this. Tapos, dito ulit tayo dada- Tama ba? Tama ba yung ginawa ko? Tama, tate. Ganto. Ganyan. Teka, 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 teka. Wala, wala, wala. Anong ginawa ko? Naglalag kasi. Dito sa kabila, dito sa kabila. Yan. Okay, dito tayo. Blue. Pang. Nice one! O, pwede na tayo tumalon. Whee! No, walang damage. Nice one. Ay, may ano. May slow. Oh my God, nagulat ako. Power on. Oh, yan. Power on. Power on. Tayo mo mag-on. Oh. On. Hindi ka mag-on. Mag-on ka na. Oy. Yun. At tititigan mo lang siya ng matagal. Oh my God, ah. Grabe naman yun. Okay, so I think we will pull this lever. Okay, ganun. Tama. Then, dito ulit. Parang nasunod sa akin yung isang mata. Ito, nasa gitna, nasunod at... No, nasunod siya. Close your eyes. Ikaw, close your eyes. Huwag mo ko tingnan. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. O, diba? Close your eyes. Okay, parang tagal naman gumawa ng laruan. Tagal naman gumawa ng laruan. Tapos yung, ano, pinaglaro, saglitan lang. Tapos pinaglaruan pa, ano. Literal na laruan eh.
Tagal, boss. Ah, ayun na. Ayun na. Nag, ayun na yung toy natin, oh. Ayun na yung toy natin. Kala ko biglang mumulat yun eh. Nakapikit yung uh, ulo ng tiger eh. Tiger ba yun? Tiger ata yun? Masunod talaga to sa atin, guys. Yung mata na ito. Watch out! Kung Fu fighting! What up? Yeah. <laughs> Wow! Ano to? Cha. <coughs> Uy, ayun. Buo na. Ay, ang cute! Hello! Hello! Ay, nakuha ko na. Ay, anong gagaw ilalagay yata dito? Nobody lives without a toy. Okay. Parang masama pakiramdam ko dito, ha. <laughs> Bay two. Uy, ba't nag-iba yung ilaw? Ano meron? Ah! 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 Gago ka! Uy! Takbo! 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 Kupal! Sabi ni, hindi maganda pakiramdam ko dun. Takbo! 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 Gotta go fast! Gotta go fast! Ah!
Get over here!
Gago ka! Wala! Wala! Uy, hindi dito, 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 dito. Ah! Oh! Oh! <laughs> Agi! Wala! Ayun, dito. Hmm. Hmm. What? Don't stop. Okay. Okay, dito tayo, dito, dito, dito. Dito, dito tayo. Hindi niya tayo masusundan. Hindi niya tayo masusundan. Oh my God. Uy! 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 Gagi, bumukas ka! Bumukas ka! Uh, gagi ka! Takbo! Bilis! Bilis! Okay, ano gagawin? Ayun, ayun. Hawakan mo. Ayun! Yun! Ay! Gagi ka! Huh! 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 Uy, yung ano, yung lugar ni ano, Poppy. Gagi ka, boy pa ba yun? Patay na ba yun? O boy pa yun? Baka boy pa yun ha! Biglang lumitaw na naman dito yun. Okay, punta na tayo dito sa lugar na ano. Grabe na, di, hindi ko, sabi na talaga, di talaga maganda pakiramdam ko doon sa lugar na yun eh. Madilim yung dulo niya eh. Putik na yan. Kakagulat, putik. Uy, may disc, may video tape.
No, stop. Go back. No, run. Danger. Turn ar- Turn around. Turn ar- Okay, wala, wala, wala. Ayoko nga, matigas ulo ko eh. Papasok ako dyan. Nandito ata si Poppy kasi ito yung pinakita kanina sa intro. Ano yun? May naririnig ako. Baka biglang lumabas si Huggy dito ah. Bigla, hallway pa naman to. Ayoko ng mga hallway sa horror game. Bigla-bigla may nalabas dyan eh. Oh. Na, na, this is a nice room by the way. Okay, ba't may harang to? Hmm, pwede bang uh, i-ano to? Can I? I cannot. Okay. Oh, may bahay. Bahay-bahayan. Oh, wait lang. Bakit red yan? Bakit red yung ilaw dyan? Ba't ganan yan? Eh, eh. Wait lang. Bakit red yan? Teka, pwede ko ba ihawakan to? Can I? Bawal din. To. Tsa. Okay, pwede. Sige na nga, punta na nga ako dito. Si Poppy. Si Poppy, men. Papakawalan ba natin to? Baka patay naman. Baka ito naman yung pumatay sa akin. Pagka pinakawalan ko yan, baka hagadin ako niyan eh. Hello? Huwag kang bigtas biglang mumulat yan, oh. Baka naman ako, baka naman patayin ako nito pagka, pagka, pagka ano ko sa kanya. Pagka, tawag dito? Pagka, pagkatapos ko siya palayain, baka patay naman ako. Pero sige. Sige. Okay. <laughs> Tanggalin na ba natin? Okay, tanggalin na natin. <laughs> Ayoko, duda ako. Baka mamaya, ano eh. Paano ba tanggalin to? Natatanggal pa ba to? Tinga, punta nga tayo dito. Tatanggal ba yan? Di na, di na natatanggal. Talagang uh, <laughs> bubuksan ko to. Mag-subscribe ko ya, bubuksan ko to. Pag to talaga. Ay! Ba't mo biglang ganun? Tapos na?
You opened my case.
You open my case. Yun. Oh, okay. Chapter one. Atay, okay. Whew. Grabe naman yun. Okay. Nice game. Maganda, magandang game. Goods. Lalaroin ko yung chapter two niya next week probably. Kasi baka ano ko na to ma-upload mga Wednesday na. So Monday ko to nire-record. And yeah. Hopefully nag-enjoy kayo at yes. <laughs> Sana nag-enjoy kayo at kita-kits sa susunod na video, no? Subscribe and like this video, no? Kung nag-enjoy kayo. Yan lang. Thank you. Bye-bye.